Hi mga karoka! Welcome back sa aming channel. Samahan nyo kaming bumili ng limang klaseng fast food fried chicken na imumukbang ni Rolf mamaya. Tapos lulutuan ko rin siya ng gravy overload. Ayan guys, mauna na tayo dito sa K F C.
Ayo.
Hi po, good afternoon. May take your order?
A one now without drinks, ma'am.
Okay po. Spicy po ba yung chicken original?
Spicy. Kano yun siya, ma'am?
Ah, ninety-five po.
Okay, sige po. Yan na lang, ma'am.
Okay po. Proceed na po tayo, sir. Salamat po.
Sige, salamat.
Nag-drive-thru lang pala tayo guys dahil umaambon na para hindi na rin tayo bababa.
Thank you.
Naka-order na tayo ng isa guys. Lipat na naman tayo sa McDonald's. Ang maganda dito, magkatabi lang sila. Ayan o, nakikita nyo ba guys? Pasok na tayo. May nauna lang sa atin guys, kaya hintay-hintay lang.
Ayo. Wala yung tawag yun. <laughs> Ayo.
Hi po, good afternoon. Can I take your order, please?
One piece chicken lang po. Solo, ma'am.
Spicy original po.
Opo, spicy. Tapos solo lang, walang drinks.
Okay, without drinks and fries.
Opo.
Um, ninety-six pesos lang po per tinda na lang per payment.
Oh.
Thank you.
Sige, salamat. Hmm. Ay.
Mga nagamukbang. Shout out ka, shout out. Hi po.
Ah, sige. Manager, sige po.
McDonald's, Cotabato.
Hmm. Sige, salamat. Hmm. Yeah.
Shout out!
<laughs> Nakailan na yun.
Shout out pala sa mga crew and sa manager nila dyan sa McDonald's Cotabato na nakilala sa amin. Maraming salamat po. At bigla na ngang bumuhos ang malakas na ulan guys. <laughs> Dito naman sa Chowking guys, wala silang drive-thru kaya bababa na lang si Rolf para mag-order sa loob.
Ah.
Magkalapit lang din pala ang Chowking at Jollibee guys, kaya ito na yung susunod natin. Yung feeling na sa malayo ka pa lang, amoy na amoy mo na yung masarap. Ganon din ba kayo guys kapag napadaan kayo sa Jollibee? Daddy, bili mo naman kami ng spaghetti, merienda namin ni Lolo, Lola at Tita Van.
Order pa?
Isang solo na C one. Magkano yan sa kuyang C one na walang drinks?
Sa eighty-two lang po.
Hello sir, isang spag pan, isang C one without drinks.
Thank you.
Yes sir.
Ngiting tagumpay, may pagkain kami dyan. Thank you, Daddy. <laughs> So yun na nga guys, isa na lang ang kulang at ito na yung huling i-order namin. Wala din pala silang drive-thru guys, kaya bababa na lang si Rolf para mag-order.
Oops, naiwan na naman ako dito sa loob guys. Kung i-prank ko kaya siya na kinain ko lahat yung in-order niya. Huy, di mo kaya yun. <laughs> Ayun na siya guys, oh. Hindi niya pa agad nakuha yung order niya. Nakikita niya yata ako guys dahil nagbababay siya. <laughs>
Much, much, much later.
Grabe guys, ilang minutes na kaming naghintay. Imbis ito na yung last namin na order. Dito pa kami nagtagal. Gutom na ako. Baby, relax lang. Paano yung buntis na mukhang gutom? <laughs> Hi, salamat. Nandito na siya. Uwi na kami guys. So dahil konti lang yung mga gravy na binibigay nila, magluluto tayo ng gravy overload. Naglagay lang ako dito ng butter and then sinunod ko na ilagay itong ating crispy fry. Garlic yung flavor nito guys dahil wala akong harina, so pwede rin natin itong gamitin. Konti lang yung nilagay ko guys dahil medyo maalat na yan siya. Tapos halo-haloin nyo lang hanggang sa maluto. Then mag-a-add lang tayo ng water. Isang bowl lang yung nilagay ko guys dahil ganyan lang karami yung gravy na kailangan ni ROLF. At syempre, mix-mix is the key lang tayo dito guys. Pagkatapos, pwede na natin ilagay yung ating beef cube. Kalahati lang yung nilagay ko. And then, isunod na rin natin tong paminta and chili powder. Kung gusto nyong maanghang guys, damihan nyo. Or kung ayaw nyo, pwede nyong i-skip na lang yung chili powder. Then, maglalagay lang ako ng dalawang kutsarang toyo. So, kung ayaw nyong masyadong maitim guys, pwede isang kutsara lang yung ilagay nyo. Tapos, maglalagay din ako ng konting oyster sauce. Nagdagdag ako ng dalawang kutsarang asukal guys para mabalance yung lasa niya. At para lumapot yung ating gravy, naglagay lang ako ng cornstarch sa maliit na tubig at hinalo ko dito guys. Dahan-dahan lang ang paglagay ng cornstarch guys dahil baka maging bato yung gravy nyo. <laughs> Kapag nakulangan naman kayo sa lapot, pwede kayong magdagdag. Patuloy nyo lang yung pagmekos-mekos nyo guys hanggang sa makuha nyo yung lapot na ganito. Siyempre, pwede nyo yan tikman. At pag okay na sa inyo yung lasa, pwede nyo na yang iserve. Salain nyo lang pala guys para maalis yung mga buo-buo na hindi natunaw kanina. Ayan na yung ating gravy guys. Ready nang magmukbang si ROLF.
Yan, panalo ang gravy talaga, oh. Mm. Please, sausaw gyapon na to na. Mm. Ah, grabe kalami, oh. Mm. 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 Mm, sarap nito, oh. Mm.
Mm.
Panoorin nyo na lang ang full mukbang video ni Rolf guys. Maraming salamat sa lahat ng mga nanonood ng aming mga vlogs at sa aking luto. Bye!